Magandang umaga po sa inyo. Welcome to my vlog and for today's video. Nandito tayo ngayon sa malapit sa Wellington guys kasi nasira yung motor ko. Ayan, kapapagawa ko lang kanina, display. Hindi matino yung gumawa, parang ano natin. Ayan. Ano na ngayon guys. Tanghali na sa trabaho eh. Hindi magandang pagkaayos ng motor ko guys. Ayun oh. Spellinghado eh. Anong nangyari? Eh, tanghali na guys eh. Dapat na matapos na ngayon ang gagawin namin ngayon eh, na ano pa. Yan po guys, oh, tapos na dyan oh. Ayos niyan, doon na kami sa konting-konti na lang guys oh. Ayun, kaso naubusan kami ng ano, pintura ko, konti na lang. Isang pahid na lang yun oh, yun guys oh. Umulan na kasi guys. Yan, konti na lang yan. Yan, hanggang sa may hagdan guys, yun doon. Konti na lang guys. Kasi mga tatlong plat. Yan. Oo. Ano natira, konti na lang ho guys. Hanggang doon na lang yan guys. Yung bagong pintura namin guys. Yan. Tapusin na namin guys niyan. Titirahan ngayon ng blood mercury dyan sa hawakan. Ayan guys, oh. Ikot natin guys. Yan oh, guys. Yan ay kung ano yan. Saka na may papatungan ng pintura panghuli guys. Pagtapos na lahat yan.
Ano guys, tapos na guys. Ayun oh. Tapos na kami sa baba, ay sa taas, pababa na naman kami guys. Di sa mahawakan na yan. Ayan guys. Tapos na maghirap. Ay, hindi na kami kinakabahan dyan guys. Mababa na yung aming gagawin. Dito na kami sa puwit guys. At saka hawakan. Saglit na lang yan guys.